For as low as eight thousand pesos, pwede mo nang masolo ang brand new resort na to dito sa Tagaytay. May four-car garage. Pwede kayong mag-celebrate dito ng birthdays, company outing, barkada getaway, or staycation. Meron siyang very refreshing swimming pool at kid-friendly. Dito sa ground floor, pwede kayong magkantahan kasi nandito ang videoke. Meron tong tatlong living area, may dalawang dining area, may total of five bedrooms and five bathrooms plus powder room. Tapos pwedeng magluto kasi may mga kitchen. Ito ang master suite. Ayan yung living area niya. Ang lapit lang nito dito sa mga pasyalan sa Tagaytay. Kaya kung gusto mo mag-chill, mag-relax, punta ka na dito. Ito na yung master bedroom na may king size bed. I-check mo na yung rates and calendar namin sa website ng w w w dot borinest dot com. Ito na yung second floor. Masarap din ditong mag-chill. Pwede kayong mag-movie marathon kasi nandito naman yung, yung malaking T V na may Netflix. For booking, punta ka na lang sa Facebook page na Borinest Staycations Tagaytay.